Namumroblema ka ba't malapit na ang pasukan, mga kalaki? Aba, huwag ka nang mamroblema dahil baka matulungan ka ng mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon. 2-digit, 3-digit po o 4-digit po ang i-reply ko po sa inyo para mabilisan pong panalo, mga kalaki ha. Iko-code ko po ang birth month mo, mga kalaki. Bibigyan kita, irarambol ko yan ngayon. Bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit. Sabihin mo lang po, mga kalaki ha. Basta na-check ko po na kayo po ay naka-follow at nagsishare ng mga videos, nag-heart. Nako po, papadalan kita ng lucky numbers. Oops, wag po kayong nagagalit ha, kasi ang dami ko pong nababasang nagagalit. Akala ko po pagka ganito, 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 ganon. Huwag po kayong nagsasalita ng masama dahil lalong hindi ko po kayo re-replyan. Mas maganda po sabihin niyo lang sa akin na 2 digit, 3 digit at yung birth month niyo po, at kung willing po kayo magantay, papadalan ko po kayo. Kasi mga kalaki, mag-isa ko lang po. Pasensya na po sa hindi ko agad nare-replyan. Pero ang importante naman, nagre-reply po ako. Nakikita nyo naman, di ba? Lahat po yan nire-replyan ko. Kaya pag nakita ko kayo, kasi unahan lang mga kalaki, pag isang beses ka lang kasi nag-comment, hindi ko mababasa yan. Di ba matatabunan ng matatabunan yan mga kalaki? O, ang 6-digit lucky numbers na tatayaan mo bukas, ayan po sa screen, nakalagay po. Pero ang 2-digit, 3-digit, ngayon pong pasukan na, baka problema mo ang pambili ng mga gamit ng mga anak mo. Sino po dyan ang mga wala pa ng mga pambili pinoproblema? Lucky numbers po ibibigay ko. 2-digit, 3-digit, 4-digit. Ngayon po para bukas, July 3, meron ka ng lucky numbers. Tatayaan mo na 3 araw. Okay? Umpisa na po ngayon.